So yung takot ni Pastor Quiboloy na kikidnapin siya ng mga Amerikano, yan po ay dahil nagkaroon na ng desisyon ng Korte Suprema ng Amerika. Dalawang beses na po na talagang sinabi ng Korte Suprema, walang hadlang yan sa paglilitis ng mga akusado, miski kinidnap sila abroad, dahil ang importante daw, di umano, ay ang patas na trial. Na sa akin, mali.
Pag-uusapan namin yan, magiging makasama natin, including po ang kanyang pagtrato sa kanyang opisina bilang showbiz, na pati ang mga pag-date nila na mag-asawa ay parang kailangan pag-usapan ng bansang Pilipinas sa gitna ng krisis, sa gitna ng kanyang pag-demonstrate ng kanyang pagtapang-tapangan na dalhin sa digmaang posisyon ang Pilipinas habang sumisirit ang krisis pang ekonomiya at kabuhayan. Makakasama natin ngayon ang ating dating presidential spokesperson at isa sa mga kinikilalang abogadong nag-a-analyze sa political situation ng bansa ngayon at anchorman din sa programa sa SMNI News, si Attorney Harry Roque. Attorney Harry Roque, sir, good day to you and happy holiday for the kagitingan ng araw ng kagitingan sa bansang Pilipinas.
Morning.
Magandang araw, mahal natin ang Pilipinas, ka Eric, ka Lorraine, at magandang umaga, Pilipinas.
Thank you, sir, for having your time na dinisturbo ka namin sa araw na ito ng pamamahinga mo sana. Ang una naming katanungan, sir, before namin puntahan itong mga iba pang mabibigat na mga issues pertaining to competence and fitness to govern of the President, including po ang kanyang mga accountability sa taong bayan, ay ito pong gusto namin komentaryuhan ni Ma'am Lorraine kanina bago kami mag-onboard. At titingnan namin muna dito ang opening discussion with you. Attorney Harry Roque, it seems na mahilig mag-trivialize itong Presidential Communications Office ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sa gitna ng mga seryosong usapin at mga challenges na dapat niyang harapin on the question of transparency and accountability, nakukuha pa nilang magpagtawanan ang sarili nila na para bagang sila ay mga nasa showbiz, pati yung date nila ni First Lady Liza Araneta Marcos will take precedence dito sa mga issue na ito na gusto nilang palabasin na interesado ang mga Pilipino sa personal nilang buhay. Your reaction muna dito sa ganitong trivialization of the very serious functions of the Office of the President na dapat sana hindi natin nakikita ang ganito mga trivial na mga hakbang sa bahagi ng Pangulo.
Well, bago po ako magkomento dyan, no, yung pinag-uusapan nyo, eh, nais ko lang sabihin na bilang isang profesor ng international law, no, na talagang nagkaroon ng desisyon ng Korte Suprema ng Amerika, hindi nila pinagbabawal ang kidnapping sa ibang bansa ang akusado na mayroong kaso sa Estados Unidos.
Ayun.
Panahong 1800 pa lamang, Ker versus Illinois, eh, sabi ng Korte Suprema ng katas ng Amerika, eh, miski kinidnap yung sa Foreign jurisdiction, maidala sa at sa
Oh. Spokes.
Ang ganda ng mga sinasabi ni Attorney Harry Roque.
paglilitis, eh hindi yan hindi yan maapektuhan.
Spokes, I'm sorry. Sir, you were choppy for a while. If you could go back, yeah, just a little bit.
Ang ganda. Yung sinasabi po ninyo na US Supreme Court mismo ang nagpapahintulot sa ganitong
Yeah.
Oo, Court mismo.
extraordinary rendition.
Oo. Ker versus Illinois, ang sabi ng US Supreme Court, yung kidnapping as a means of acquiring jurisdiction sa pagkatao ng akusado ay hindi nagbabawal.
Ayun.
Ang sabi ng 1800 decision ng US Supreme Court, ang importante ay mabigyan ng patas na paglilitis ang isang akusado. So makikita natin na 1800 pa lang, miski ang kidnapping ay pinagbabawal sa mga batas ng mga iba't ibang bansa, ayan ay hindi pinagbabawal ng hukuman ng Amerika. Naulit itong desisyon nito kailan lamang. Yung doktor, no, ay nag-asiste sa mga drug lords sa Mexico na kada araw na tinotorture yung isang DEA agent, sa gabi binibigyan niya ng medical treatment para ma-torture the following day, no?
Mexico. Grabe.
So ang ginawa ng mga Amerikano, eh, nagbayad sila ng kidnapper, kinidnap itong Dr. McCain Alvarez at dinala sa Amerika, no? At inulit ni Dr. McCain Alvarez yung depensa na mali ang pagkikidnap as a means of acquiring jurisdiction sa pagkatao ng akusado. Pero ang sabi ng hukuman sa Amerika, main pa, malay namin, pakialam namin kung paano nakuha yan. Ang importante, mabigyan siya ng patas na paglilitis. Siyempre, itong ganitong kidnapping as a means of acquiring jurisdiction, ginawa rin yan ng mga Israeli sa Argentina, no?
Yes.
Nung hinuli nila si Eichmann, no?
Argentina.
At nagprotesta ang Argentina dahil pumasok nga sa jurisdiction nila ang mga Mossad agents at kinidnap yung si Eichmann, no? At kamuntik nang makipag-cut ng diplomatic ties ang Argentina noong mga panahon na yon. Pero ganyan din ang desisyon ng Israeli Supreme Court, wala kaming pakialam. Mabuti na lang ka Eric at saka Doc Lorraine na meron tayong South African Constitutional Court na ganyan din ang nangyari, no? Isang high-ranking apartheid official na kinidnap ng mga ahente ng South Africa para litisin for apartheid. Pero sabi ng South Africa Constitutional Court, eh, hindi mo pa pwedeng ituwid ang pagkakamali sa paggagawa na naman ng isa na namang mali.
Exactly.
Kaya ang sabi, dahil kidnapping is illegal, hindi po pwedeng magkaroon ng jurisdiction ang hukuman. So yung takot ni Pastor Quiboloy na kikidnapin siya ng mga Amerikano, yan po ay dahil nagkaroon na ng desisyon ang Korte Suprema ng Amerika dalawang beses na po na talagang sinabi ng Korte Suprema, walang hadlang yan sa paglilitis ng mga akusado miski kinidnap sila abroad dahil ang importante daw, di umano, ay ang patas na trial.
Pastor.
Na sa akin, mali. Ang desisyon, desisyon ng Korte Suprema ng South Africa na hindi po pwedeng tama ang pagkakamali sa pamamagitan ng paggagawa na naman ng isang mali.
Ayun. Malinaw po, Attorney Harry Roque.
At malinaw po yan, no? Desisyon na po yan ng Supreme Court ng US, Ker versus Illinois at saka McCain Alvarez, no?
Ayun.